Scandal. Ito, Hayden uh, ko at Halil, Katrina Halili, na itong scandal na to, uh, mainit na mainit na nakaligtaan na ho natin yung ibang mga issue tulad ho ng issue ng security. Ito ho yung bank robbery syndicate. Ito rin yung mga sindikatong tumira ho sa mga midnight heist, panluloob ng madaling araw, tumira muli noong twenty-six a twenty-five, Lunes, alas dos. Baka hindi nyo nalalaman, wala ho ito sa balita. Ngayon, gusto ho namin pakita sa inyo, eksklusibo ho, hindi pa ho nagpa-press ko ng mga pulis, wala ho sa balita to, hindi ko nga maintindihan. Ano bang problema ng mga nasa Southern? Siguro importante, mailabas nyo na yan para malaman ang pag-iimbestiga. Ano ba? Sino bang natukoy ninyo dyan? Alvin Flores ba? Waray ba? Ozamiz Group ba? Wala kayo ano? Mukhang mga hilo kayo. So, kung sakaling medyo kulang pa kayo, magsalita kayo that you're still doing the investigation or doing hot pursuit, if any. Pero kung wala kayong sinasabi, ay baka sabihin ko, baka natutulog kayo sa pansitan. Ah, eto, ipapalabas na natin, minus na yung run text, ha? Okay? Eto hong video na inyo mapapanood, eksklusibo ho to. Galing ho to sa C C T V ng building ho. At yung building establishmento, mga kaibigan, na kung saan, eh, ito ho'y nasa Muntinlupa City, sa, uh, ito ho'y sa Filinvest Alabang, sa Park Trade Building, Investment Drive. Sa ninth floor ho nanggaling yung perang tatlong libo na yun ho'y parang uh, ano eh, uh, pera ata sa, if, if I'm correct, sa Allied Bank na i-deliver na ho ata for whatever reasons, binantayan ho ng mga naka-uniforming pulis, mga peking pulis to. Eh kaya nga ho, nagsasalita lagi yung mga pulis natin, mga kaibigan, kaibigan natin pulis, mag-iingat kayo doon sa mga naka-uniforme, hindi mo na malaman kung sino yung totoo o hindi. Mantakin niyo, papasok sa isang establishmento tulad ho ng isang building dyan sa Alabang. Ito ho yung, uh, eh, sino ho ba naman ho magdududa sa kanila sa Park Trade Building, sa Filinvest Drive, sa Alabang, Muntinlupa. In full uniform, pumasok po sila. Para bang meron ang pupuntahan sa building, meron mag-iimbestiga. So, wala hong kamuwang-muwang yung mga nasa ibaba, yung mga hold-upper na pala. Ito, quickly lang ho, para mapanood nyo, ipapalabas uli namin, ha. twenty seconds lang ho na isagawa yung hold-up. twenty seconds. Mabilis ho. So, ipapakita ho namin, ano? Ito na yung actual na C C T V video. Watch.
twenty seconds, mga kaibigan. Makikita nyo, apat na uniforming pulis. Hindi ho mga pulis yun. Tapos isa nakakulay blue t-shirt na mayroon parang suspender na X dito. Ha? Eh, kasama ho nila. At meron pa ho sa gilid ho noon, naka-body fit t-shirt at meron pa sa baba. Inabangan ho talaga pababa ng elevator yung magdadala yung pera at doon ho sa baba sa ground floor, tinutukan, pinadapa yung isa pagkatapos mabilisan. Ngayon, eh, base na rin ho sa pag-iimbestiga ng mga pulis ata, na ewan natin kung uh, saan napupunta dahil sila ho tahimik pa rin, pinapalabas ho namin, nauna pa kami sa kanila, pero hindi ho namin sila pangungunahan. Eh, bahala na ho sila kung magsasalita kung anong grupo kanilang pinaghihinalaan dahil may Waray Group, may Ozamiz Group, Alvin Flores Group.